Sa bansang tulad ng Pilipinas na nakapwesto sa tinatawag na Pacific Ring of Fire, ang lindol ay hindi na bago sa ating mga buhay. Ngunit may mga pagkakataon na ang galit ng kalikasan ay umaabot sa sukdulan. Mga sandaling yumanig hindi lamang sa lupa, kundi sa ating mga puso. Ito ang mga lindol na nag-iwan ng sugat sa kasaysayan ng ating bansa. Mga trahedyang nagpapaalala kung gaano kahina ang tao sa harap ng kalikasan. Una sa listahan ay ang lindol sa Moro Gulf, August 17, 1976. Isang gabi ng Agosto, habang mahimbing na natutulog ang mga taga Mindanao, biglang yumanig ang lupa sa lakas na magnitude 8.1. Ang epicenter ay nasa Moro Gulf, malapit sa Cotabato. Ngunit ang pinsala ay umabot hanggang Zamboanga at sa Lanao. Hindi lamang lindol ang dumating. Sinundan ito ng malaking tsunami na tumama sa mga baybaying bayan ng Mindanao. Higit 8,000 katao ang nasawi. Marami ang nalunod at libo-libo ang naulila. Isa ito sa mga pinakamapinsalang sakuna sa kasaysayan ng Pilipinas at tinagurian bilang Moro Gulf Earthquake and Tsunami of 1976. Ang ikalawa ay ang Luzon Earthquake, July 16, 1990. Bandang alas 4 ng hapon, July 16, 1990, isang araw na hindi malilimutan ng mga Pilipino. Sa lakas na magnitude 7.8, yumanig ang buong Luzon. Ang pinakamalubhang tinamaan ay ang Baguio City, kung saan gumuho ang mga gusali tulad ng Hyatt Terraces Hotel at marami ang natabunan ng buhay. Umabot sa 1,600 katao ang nasawi at libo-libo ang nasugatan. Pumutok din ang mga bitak sa lupa sa Nueva Ecija at Pangasinan at tumigil ang mga kalsada dahil sa pagguho ng mga bundok. Hanggang ngayon, nananatiling alaala sa mga nakaligtas ang takot at sigaw ng mga gabi ng pagkawasak na iyon.
Ang ikatlo ay ang Bohol Earthquake, October 15, 2013. Isang maaliwalas na umaga sa gitnang Visayas nang biglang yumanig ang lupa sa lakas na magnitude 7.2. Ang Bohol at Cebu ang pinakatinamaan. Maraming simbahan na itinayo pa noong panahon ng mga Espanyol ang tuluyang gumuho, kabilang ang simbahan ng Baclayon at Loboc. Mga kayamanang pangkultura na naglaho sa loob lamang ng ilang segundo. Higit 200 katao ang nasawi dito at libo-libo ang nawala ng tahanan. Matapos ang lindol, nagkaroon ng mga sinkhole at bumuka ang lupa sa ilang bayan ng Bohol na naging mistulang bangin ng kamatayan. Ikaapat ay ang Eastern Samar Earthquake. Noong April 8, 2017, yumanig ang Eastern Visayas sa lakas na magnitude 6.5. Maraming bahay at infrastruktura ang nasira at nagkaroon ng mga pagguho sa bundok. Bagamat mas maliit sa magnitude kumpara sa mga nauna, ramdam pa rin ang takot sa mga residente dahil sa mga aftershocks na halos araw-araw na yumayanig sa rehiyon. Ikalima, ang Mindanao Earthquakes, October 2019. Sa loob lamang ng 3 linggo, noong October 2019, sunod-sunod na lindol ang yumanig sa Cotabato at Karatig na probinsya sa Mindanao. May mga lindol na umabot ng magnitude 6.6 at 6.9. At sa bawat pagyanig ay may mga bahay at gusaling gumuho. Higit 30 katao ang nasawi at libo-libo ang nawalan ng tirahan. Hanggang ngayon, marami sa mga residente ng Kidapawan at Davao del Sur ang patuloy na nangangamba tuwing mararamdaman ang kahit bahagyang pag-uga ng lupa. Ang mga lindol na ito ay hindi lamang mga pagyanig at pangyayaring nakatatak sa ating kasaysayan, kundi mga paalala ng katatagan ng lahing Pilipino. Sa bawat pagbagsak ng gusali, may mga kamay na kayang magtayo muli. Sa bawat pagkawala, may pusong nagtitibay at nananalig na kaya nating bumangon.
Ang kalikasan ay may kapangyarihang hindi kayang pigilan ng sino man. Ngunit kaya nating paghandaan ito. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano tayo kayaman o kay ganda ng ating gusali, kundi sa kung paano tayo nagkakaisa, nagtutulungan at nananatiling matatag sa gitna ng unos. Tandaan, ang kagandahan ay kaligtasan.